Lagay natin ng konting tubig. Konti lang, hindi masubrahan. Tama lang siya. Okay, ganito siya. At saka kapag nilagay mo ng tubig, haluin mo, imimix mo siya.
Hello guys, this is Rio Farm for you. Your Plant is my world. Sa ngayon ay nasa likod bahay ako. Dito ako muna mag-vlog kasi medyo maambon-ambon dun sa labas as kanina medyo umulan. Kaya dito muna ako mag-vlog. Ngayon, ipakita ko sa, sa inyo kung ano ang ginagamit ko mga pots or paso sa aking mga halaman. Ipakita ko sa inyo kung paano ako mag-paint or magpintura gamit ang mga plastic bottles na hiningi ko doon sa kapamilya ko na din na gumagamit o umiinom ng mga mineral waters. Kaya yung mga plastic bottles nila, Uh, kaysa naman uh, ibenta nila, hiningi ko na lang para gawin kong um, pots or paso sa aking mga halaman. Uh, minsan kasi, uh, yung mga nabibili nating mga pots, minsan min, madali sila masira or mabiyak kapag na sobrang naiinitan, naulanan sa labas. Uh, sa, sa experience ko, madali silang ma mabiyak talaga or mag-break talaga yung mga paso kagaya nito. Okay, kagaya nito, medyo manipis-nipis ng konti. Kapag naulanan siya, nainitan, madali talaga siyang mag-break, yan, masis nasisira. Kaya uh, yung, base sa experience ko, kapag gumagamit ka ng mga plastic bottles, uh, matagal siyang masira, years, uh, sabihin lang niya years kasi, yun ang na-experience ko pala.
Yun na-experience ko, dito ka sa pots na ito binibili kasi, nilagay ko ang mga halaman ko sa labas, nainitan, na ulanan, madali siya mag maging crispy yung itong pots na to. Kaya madali siya mag-break, ma-destroy. Kaya sayang yung mga tinanim ko mga halaman. Kaya mas gusto ko so, yung uh, mat matagal bago masira ang pots. Kaya mas na, mas prefer ko yung nasa plastic bottles or mineral mineral bottles kaysa dito. Kasi masira tal madali talaga siya masira. Ang kinagandahan nitong pots na to, kung ma ang nabili mo ay mga kakapal, syempre kay, pag kapag makapal talagang mahal. Kapag medyo manipis, yun lang, madali talaga siya mag-crispy, mag-break talaga. Ang kinagandahan lang ng mga pots nito ay ma, uh, kapag pare-pareho ang design, ang color, maganda siyang tingnan. Pero kung quality ang pag-uusapan, na tagal ng panahon bago masira ang iyong pots, mas preferred ko itong plastic mineral plastic bottle kasi na-tested ko na siya ilang taon ba bago siya masira. Hindi talaga siya nabe-break or napupunit agad-agad. Unlike yung mga nabili ko mga pots sa market, kapag nasobrahan sa init at naulanan sa labas, yun, madali siyang parang nag-crispy siya, kaya na uh, nasisira talaga agad. Kaya mas gusto ko to. Although maganda talaga yung mga paso na bibili. Pero depende sa paggamit mo or pagpintura or mapaganda mo ang iyong pots na ganito para maganda din ang iyong mga halaman.
Sa pagpintura, ang gagamitin ko ay latex. Ito yung pinabili ko. Nasa one thirty pesos to. Ang five, one liter na siya. Titingnan natin kung gaano siya karami na mapipinturahan. Pero konti pa lang aking plastic bottle. Itong latex kasi, madali siyang kumapit. Kahit ngayon, medyo maulan, kahit hindi mo siya ibilad sa
sa mainit, madali siya ma- ma-dry. Kaya yung ginagamit ko at saka hindi siya maamoy. Hindi sa akin, um, hindi masangsang ang amoy para, para sa kalusugan ko. Medyo maselan kasi ako sa amoy. Kaya mas gusto ko yung hindi ma, ma, maamoy na sobra ang pag-paint ko. Ito yung gagamit, ayun ang ipipinturahan ko, yung mineral plastic bottle na hiningi ko doon sa, sa aking pamangkin kasi umiinom sila ng mga mineral water.
Mineral water.
Kaya kay, instead na ipabili nila sa mga mangangalakal, hiningi ko na lang yung iba, ayun, at nilagay ko ng pang mga butas para maging, kapag nilagay mo ng mga lupa at saka uh, diniligan mo yung halaman mo, may mga drainage siya, may para labasan siya ng tubig para hindi ma mamuo yung tubig sa paso. Meron kong dalawa ditong mineral water. Ito muna ang gagamitin ko kasi itong available ko. At, at saka ito may mga plastic, mga plastic galon o plastic galon na yung iba nito nilagay ng ketchup, yung iba, yung iba Zonrox, yun, ito. Inalis ko yung, yung taas nito. Ito. At saka at kailangan natin lagyan ng butas para may labasan yung tubig kapag dinidiligan. Tatlo, ta, tatlo ito. Kaya ngayon, kapagandahin natin to, pinturan, white na siya, pero kailangan ko pinturan pa siya ng white para mas maganda yung, uh, yung kulay niya, yung kumbaga pare-pareho ang kulay niya. Wala masyadong may mga ganito, ganito dapat para malinis siyang tingnan. Lagyan natin ng konting tubig, konti lang, hindi masubrahan. Tama lang siya. Okay, ganito siya. At saka kapag nilagay mo ng tubig, haluin mo, imimix mo siya bago mo siya i-apply sa plastic bottle mo. Yan, konti lang. Pero mas kung gusto nyo mas, mas dumikit mas siya ng talagang dumikit yung paint nyo. Kung talagang gusto nyo pure, okay lang. Ako kasi medyo nagtipid ng konti. Kaya nilagyan ko ng konting tubig. Mas maganda kasi siya na may tubig. O, titingnan nyo ha. Ganito pag-apply. Ayan, ganito. Okay lang malagay yung kamay. Wala hindi naman siya nakaka, nakakasira sa, sa kamay. Oops. Ayan. Hindi ako gumagamit ng gloves. Talagang hinahawakan ko lang siya kasi parang sagabal pa siya kapag may mga gloves yan. Kaya yung kamay ko talagang may pintura kapag nagapintura din ako nito. Nagpe-paint. Yan. Diba maganda na siya? Depende sa inyo kung an-, anong lalagay nyo siyang design. Kung marunong kayo mag, kung maging, ang uh, marunong kayo mag-create ng mga design, sa, sa inyo yan. Sa akin yung iba, mga plain, yung iba, linalagay ko din ng design. Ito gagawin ko lang siyang plain. Maganda siyang tingnan din, na plain lang. Kung mag, kung gusto nyo
Maging creative kayo, hanap kayo ng pwedeng i-design nyo sa mga pots nyo para mas lalong gumanda yung lalagyan ng halaman nyo. Ito, kahit hindi mo siya bila, ibilad, titigas agad siya, mga ilang hours, titigas siya. Ayan. Kahit hindi siya ibilad. Hindi kagaya ng ibang um, paint or pintura, medyo may amoy. Ito, wala siyang, wala siya masyadong amoy. Kaya okay lang sa akin. Okay lang sa kalusugan ko. Hindi sensitive kasi ang pag ang pang-amoy ko. Kaya gusto ko yung wala masyadong ang um, amoy siya. Nakakasira sa sa lungs kasi yun. Ayan. Hindi ko na siya nilagay di, pininturan dito kasi sayang naman. Then may mga butas na siya, di ba? Oh. Ayan, mamaya titingnan nyo kung gaano na siya um, kaganda. At sa susunod na araw, tataniman ko ta, tataniman ko to ng aking mga halaman, mga ready na. I-repot ko dito, ilagay ko dito.
Dahil nagpintura na din ako ng mga mineral plastic bottles, isinama ko na yung mga pots na may tanim na ng mga halaman na hindi ko pa napinturahan, mga plain. Kaya ganito siya. Medyo mahirap nga lang ang pagpintura kapag may tanim na yung paso kasi hindi mo na siya na magagalaw or na naiikot. Unlike kapag walang, wala pang tanim, magaan siyang at madali siya mapinturahan. Noon, noon kasi pagtanim ko, wala pang available na white paint or wala pang pambili. <laughs> Yun ang totoo, wala pang pambili. Kaya ngayon, meron na ako. Kaya pininturahan ko na yung mga nataniman ng mga halaman ko na pots na wala pang mga pintura. Kaya ito ganito.
Okay, ito na guys yung natapos ko. Doon ako nagpaint kanina sa likod bahay kasi medyo malimlim kanina. Kaya, pero ngayon medyo biglang uminit. Kaya yung iba binilad ko. Pero one hour lang siya, medyo matig, nagtigas na yung lat latex kasi yung ginamit kong pintura dito sa plastic bottle. Ito mga white ay yung bago kong pininturahan. Sa susunod na vlog ko, tataniman ko siya. Magre-repot ako gamit itong mga new painted plastic bottles ko. Itong nasa baba ay yung mga nauna ko tong dinisenyo, pininturahan. Kaya medyo fade na yung mga pintura niya. Ito parang strawberry. Ito parang may mga drawing, mga bundok-bundok. Yan. Mga dati ko tong dinisenyo, design. Pero itong mga, itong white na nasa plastic bottles, yung mga pintura ko, ngayon lang to ginawa ko. Ito kasi, bago to, ay ito, may dati na nakatanim na halaman na silver frost, aglonema. Pero pininturahan ko pa rin kasi wala tong pintura pa. That time kasi tinanim ko to, wala pang available. Kaya ngayon ako nagpintura, nilahat ko na siyang color white para magandang tingnan. Lalo na kapag nasa malayo.